Miss? Anong ginagawa mo dito sa gubat, miss? Uy. Bakit ka biglang umalis? Oh, saan siya pupunta? Ano ginagawa niya dito sa bahay na to? Yung mga idol, oh. Ikaw lang ba mag-isa? Bakit ka umiiyak? Ano ba nangyari? Ha? Ikaw ba yung babae na bayaran? Miss? Huwag ka nang umiyak. Ano ba nangyari? Ha? Bakit ayaw mo magsalita? Iyak ka nang iyak dyan. Ha? Oh! Sandali lang! Miss! Sandali lang! Napakabilis naman tumakbo nito. Bigla tuloy ako. Hello, what's up po mga idol? It's me again, Choy Enato Ghost Hunter. Ayan, so meron naman tayong panibagong vlog ngayon. So sana po suportahan pa ninyo ang aking YouTube channel at huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ninyo mga idol ang notification bell para updated kayo sa lahat po ng mga video na i-upload natin. So ngayong araw na to, balikan natin yung kubo kung saan po may nakita tayong babaeng bayaran na may bata pa na may jowa na binabalik-balikan pa rin niya. So ngayon, hindi natin alam kung ano po ang mangyayari. So sana po samahan niyo ako and shout out po sa lahat ng mga nanonood, no? Sa bago pa lang po nag-subscribe, maraming maraming salamat po. At sana pa i-share ninyo ang inyong mga video ko mga idol para mas marami pa po ang mag-subscribe at mag-support po sa atin. So maraming maraming pong salamat po sa inyong lahat. So tara, susubukan ko lang ngayon mga idol mag-vlog. At ako lang po mag-isa. So sana po wala masama mangyari sa atin. So samahan niyo po ako. Tara. So mga idol, samahan niyo po ako ngayon mag-explore dito. Yun o. So doon po ko galing sa may unahan mga idol. Sobrang layo po yung nilakad natin, no? Para lang po makapunta dito ngayon. So puntahan natin yung kubo. Marami kasing mga kubo dito mga idol, no? So shout out po sa lahat ng mga subscribers, lahat po ng nanonood dito ngayon sa atin. So maraming maraming salamat po sa inyong pag-support, no? Sana po ma-share po ninyo ang video na to at sana po ma-reach na po natin yung 100K, no? Subscribers, malapit na po. Tulungan niyo po ako mga idol na ma-reach po natin, no? Kasi Para naman po ganado po tayo mag-vlog para po sa inyo. So kahit po may problema po tayo, no? Pero tuloy pa rin yung pag-vlog natin para po sa inyo mga idol. Kaya samahan niyo ako ngayon sa area na to. Ayan. Bali nakapunta na kami dito mga idol. Uy. Lalo. Nangyari? Bakit nabali yan? Tingnan nyo oh. Yung ano. Oh. Biglang nabali. So, nakapunta na tayo dito, no, mga idol. Sa area na to. Parang may ano doon sa taas ng puno ng niyog. Nabali yung ano niya, isang. So, ang dami kasing daanan mga idol na parang mga shortcut na ba papunta sa kubo. Pwede dito, pwede din doon sa kabilang bundok na ito. So, ayan. Uy. Grabe, sobrang init. No? Ingat tayo sa mga heat stroke. Delikado. So, ayan. Uy, ang daming pako. O fern. Fern ba tawag dito sa ano? Sa Ingles. Nan mga idol, oh. Mamaya kukuha ko dito ng panggulay kapag dadaan ako dito. Yan oh. Pako ang tawag sa amin dito. Masarap to. May pangulam na ako. Dami oh. Ang daming mga ano dito. Pangulam. Yan oh. Hanggang doon pa sa ano unahan. Swerte. May mga ano siya. So dadaan muna tayo dito mga idol papunta doon. Marami pa tayong dadaanan dito sa area na to. Hindi na alam kung anong mangyayari. Ay nako. Hirap talaga ng buhay.
So, ayan, gusto ko lang pasalamatan, mga idol, sa lahat po ng tumulong. Kasi po, na ano po yung mama ko eh, na heat stroke din siya, no? So, na ano siya ngayon. So, kailangan pa ng maintenance niya, mga gamot niya, mga idol, kaya nagsusumikap tayo mag-vlog para din makatulong po, no, sa ating pamilya. So, shout out sa lahat ng tumulong po kay ano, Triple G, maraming salamat po, Triple G family, Regina Ferrer Hernandez, at sa mga kapamilya ko din na tumulong, no? Shout out po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa pagtulong ninyo. Sana matulungan pa ng marami para mabili natin yung maintenance ni Mama, no? Shout out po sa inyong lahat. Ano ba dito yun? Ang haba pa. Grabe na. Ito, oh. Tabi-tabi pula. Akala ko ano na. Ano ito? Hala. May usok. Hala. May umuusok dito, mga idol, oh. Ito yung kubo. Wala, may tao. Sino yan? Uy. Gumagawa ng apoy. Babae ito ah. Huh? Babae. Manmanan muna natin. So, ayan oh. Ito ginagawa niya dito. Oh. Parang kilala ko to ah. Yan oh. Tanungin nga natin itong babae na to. Ano kaya ginagawa niya dito sa, yun oh.
Miss? Anong ginagawa mo dito sa gubat, miss? Uy. Bakit ka biglang umalis? Oh, saan siya pupunta? Anong ginagawa niya dito sa bahay na to? Yan mga idol, oh. Ikaw lang ba mag-isa? Ayan siya, oh. Itong babae na to eh. Oh, saan ka pupunta, miss? Bakit ka nagtatago? Oh, bakit? Hindi naman ako masamang tao, miss. Saan kaya siya pupunta? Anong ginagawa niya dito, mga idol? Parang kilala ko yun eh. Yung suot niya. Baka patibong to ah. Baka maraming kasama siguro to dito ba? Ano kaya ginagawa niya dito sa bahay? Hayaan natin yung babae. Ano kaya? Mga idol, marami na po ang nangyari sa bahay na to. Aswang, mga bandido, mga lahat mga idol, mga krimen. Hindi ko alam kung may-ari yun, yung babae na yun. Gumagawa siya ng apoy. Bago pa lang to ah. Ano kaya ginagawa niya dito? Alam ko marami na to. Bahay ito ng ano eh. Nung lalaki na albularyo dito sa area na to. Ito yun eh. Sana kaya yung babae? So yun mga idol. Nandito ako ngayon kung saan po siya gumagawa ng apoy dito sa area na to. At nandun sa unahan yung babae. Hindi ko alam kung ano ang ginagawa niya dito mga idol. Baka may hinihintay siya. Mga idol, baka yun yung anak ng ano, ng matanda na nakita natin. Baka bahay na ito kasi marami ng bahay ng mga ano eh, mga aswang o basta dito sa area na to. Nakabukas pa oh.
Tingnan natin yung loob. Lah, sira-sira na pala ito. Sira-sira na. Nakakaawa naman at nakakatakot nga lang mga idol. No? Sira-sira na yung bahay eh. Hmm? Uy, parang may sumilip yata dito. Ano yun? Parang may napansin ako. Ano kaya yung babae na yun? Wala yung babae eh. So, nandun mga idol, pumasok yung babae doon sa may unahan. Bigla siyang umalis nang tinawag ko siya. So, ayan, marami na po ang nangyari dito sa bahay mga idol, no? Dito sa bahay na to. Yan, may nakita tayo ngayong babae. Pero umalis nga siya. Wala naman siyang kasama. Diyan siya pumunta, oh. Alam mo mga, napakatahimik dito. Alam mga idol, nagmanman ako ngayon dito. Hindi muna tayo pupunta doon sa may unahan. Baka patibong ito. Baka marami siyang kasama at mapahamak tayo. Ako lang kasi mag-isa eh. Delikado. So magmanman muna tayo dito sa bahay na to. Baka babalik pa siguro yung babae na yun. Ito mga idol, baka babalik pa siya. Ayun oh. Gumagawa siya ng apoy dito. Sa area na to. Ayan. Palagi na kasi itong pinupuntahan mga idol. Pero ngayon, iba ito na bahay eh. Nung pinuntahan ko ngayon dito at nakita ko yung babae. Sana kaya siya nagtago? Bigla na lang siyang nawala eh. Oh, kasi may nakikita akong sumilip doon oh. Wala eh. Wala nang nawala.
Saan na kaya yun? Kasi parang nakita ko dun sa may unahan eh. Ang usok naman. Sakit sa mata. Parang naluluha ako sa usok na to. So ayun mga idol, no? Nung naano ko kanina, may nakita kasi ako. Pero ang bilis ng ano ng babae. Nandun siya kanina. Hala! Uy! Miss? Miss? Ikaw ba yan? Uy! Oh. Ano bang gusto mong sabihin sa akin, ha? Saan kaya siya pupunta? Ba't ayaw niya magsalita? Sundan nga natin to. Miss, saan ka ba pupunta, miss? Kanina pa to ba? Oh, saan ka pupunta? Ano bang sabihin mo sa akin? Magsalita ka. Miss? Ano bang klaseng babae naman to? Miss? Saan ka na? Miss? Saan? Ba't ka nagtatago? Huwag kang tatakbo, miss. Saan na kaya siya? So yun mga idol, ang dami namang insekto dito. Hindi ko makita yung babae kasi ang daming mga lumilipad na insekto sa mata ko. Ano kaya ibig sabihin niya mga idol? Bakit ayaw niya magsalita kung may gusto siyang sabihin sa akin? Uy. Para yung dalagang bayaran yata eh. Baka gusto niyang magpa-something-something siguro. Nagtatago na naman siya. Delikado mga idol, baka nilinlang ako dito eh. Tayo, baka gusto niya siguro akong basta, bahala na. Saan na kaya yun? Hindi naman siguro bumalik dito sa bahay.
Usok dito eh. So yun mga idol, oh. Wala pa rin dito. Hindi pa rin bumalik. Dito ko kasi nakita eh. May nakita kasi ako dyan. Doon dyan ba oh? May sumilip. Baka yun yung siguro yung kasamahan niya. Baka may ibang tao pa dito. Hindi siya nag-iisa dito mga idol. Yung babae. Bigla siyang nawala. Oh. So yun mga idol, hanapin ko muna yung babae. Baka may gusto siyang sabihin sa akin. Sana kaya siya? Yan yung bahay mga idol, oh. Wala na siya dito. Hindi ko nakita. Napakabilis siya magtago dito kasi sanay siya sa bundok. Pero feeling ko mga idol may kasama siya. Sana kaya siya? Oh. Sana kaya siya? Hala! Hala, miss! Bakit ka umiiyak? Ano ba nangyari? Ha? Ikaw ba yung babae na bayaran? Umiiyak siya mga idol. Oh. Miss? Huwag ka nang umiyak. Ano ba nangyari? Ha? Bakit ayaw mo magsalita? Iyak ka nang iyak dyan. Ha? Oh! Sandali lang! Miss! Sandali lang! Napakabilis naman tumakbo nito. Bigla tuloy ako. Oh. Saan na siya? Miss, sandali lang miss. May sasabihin pa ako sa'yo eh. Bigla namang nawala eh. Whew.
Saan kaya siya? Hinihingal ako, sobrang init. Umiiyak siya, mga idol. Anong nangyari? Bakit ayaw niya magsalita? So yun, mga idol. Hinihingal ako. Umiiyak yung babae. Ano kayang ibig sabihin nun? Parang multo o hindi ko alam. Balikan natin dito. So yun, mga idol, no? Balikan natin yung bahay. Baka yun yung ano, mga idol, yung bayaran. Kilala ko yung ano niya eh, yung buhok niya. Baka nag-away siguro. Baka may hinahanap siya. Umiyak siya eh. Wala naman dito. Hindi naman nagtago dito eh. Ang bilis naman ng babae. Sayang. Maganda pa sana siya. Maganda siya, mga idol. Tapos yung buhok niya parang alagang-alaga. Baka may problema siguro yun. Uy! So, balikan ko na yung kubo. Sandali lang.